Lady Paldo, hindi ba natatakot ang kasino pag nananalo ang players?
Natatakot lang sila na hindi ka na pupunta. Pero yung manalo ka, hindi sila matatakot.
Pero sa dami ng kasino, paano sila kumikita?
Meron kasing tiyak na margin ng kita doon.
Kung ganon, bakit may mga shopping mall at hotel sa paligid ng kasino?
Alam mo kasi, kapag nanalo ng pera ang tao, madalas ay hindi na sila masyado nag-iisip at bumibili ng maraming bagay. Pagkatapos, kapag napagtanto nila na naubos na ng kanilang mga pera, babalik sila ng kasino na may dalang perang ulit.
Paano kung talagang pigilan ko sarili kong mamili?
Ang mga ganyang tao ay talagang kakaunti. Kahit na talagang umiwas ka sa pamimili, iisipin mo pa rin ang pagpunta ng kasino para kumita ng pera dahil yun ang pinakamabilis na way.
Paano kung patuloy akong manalo, hindi ba malugi ang kasino?
Ang mga kasino ay patuloy na nagbubukas ng higit pa. Hinding-hindi sila malulugi. Totoo nga na isa sa sampu ang nananalo. Kung kulang ka sa pag-moderate, masyadong mabilis ang pagdating ng pera para madali kang bumalik sa kasino. Kung gusto mong manalo at kumita ng malaking pera, sundan mo ako at hayaang turuan kita kung paano kumita ng pera.
For more information, please follow me on TikTok.